Magandang gabi mga karesbak. Uh, gawa ulit tayo ng vlog ngayon. Bale, hindi tayo naka-upload ng kahapon. Wala tayong upload, ano. Uh, bale, ang magiging topic natin ngayon ay yung nahuli ko ngayon. May nahuli kasi akong magnanakaw. At ang masakit pa dito, eh kasamahan pa natin dito sa trabaho. No? Yun ang pinakamasakit dun. Hindi ko man gustuhin pero kailangan kasi sobra na yung ginawa. Pero bago yan, uh, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe. Siyempre, kung may mga kaibigan ka, i-share mo na rin yung mga video ko para matulungan mo ako sa pagpapalago. Pagpapalago nitong aking YouTube channel, ano. Uh, kasi alam mo naman mga small YouTuber, kailangan talaga ng tulong ng mga viewers para umangat tayo, no? At kung ikaw ay isang YouTuber at gusto mo tumulong sa akin, mag-comment ka lang dyan sa baba. Ah, mag-iwan ka lang ng bakas at matik yan, bibisita ako. Alam mo na yan kung ikaw ay isang YouTuber. Ah, salamat nga pala sa mga patuloy na sumusuporta. Ano? Medyo pawisan tayo kasi galing tayo sa pag-ikot. Nakauwi lang nung anim na workers. Bali wala na akong workers ngayon kaya nakapag-vlog ulit ako. Bukas, straight duty tayo. Pang-araw na ako bukas. Hapon ang uwi ko nito. Kaya medyo mamaya kailangan pumblessing tayo ng pahinga. Tama-tama, wala namang workers. Ayun nga, uh, balik tayo sa pinag-uusapan natin kanina, no? Yun, nabubulol tuloy ako. Uh, sa banggit ko nga na napakasakit isipin, siyempre, uh, kasamahan natin. Bilang sa trabaho ko, ginampanan ko lang yung trabaho ko. Uh, nagbigay naman ako ng babala, pero hindi nila pinansin, tinuloy pa rin. Uh, bale, kwento ko sa inyo uh, kung paano ko nahuli yung at nalaman na may dalang wire yun. Meron mukhang yung wire na twenty-two millimeter. Ayan. Ayan, ayan, yan, yan, yung wire na yan. Kita nyo? Yung nasa bag na itim na yan.
Yung blue, twenty-two millimeter yan. Nasa twelve kilos yan. Tapos yung maliit na wire na yan, eight millimeter, nasa five kilos yan. Nakasilid dyan sa bag na yan, na itim. Kung tututalin natin yan, ha, sa pinakamababang timbang na yon, seventeen kilos. Sa four hundred pesos, magkano lang yun? Yung halaga ng pagbebentahan nila niyan, kikitain nila sa loob ng isang linggo dito. Natatagal pa sila sa trabaho nila. Di ba? Wala pa silang bad record. Bale, kwento ko nga sa inyo kung paano ko nahuli, no? Total, naipakita ko na sa inyo ito. Yung wire na yan, naipakita ko na sa inyo. Yung nahuli kong yan. Talagang hindi biro yan kasi marami-rami yan. Uh, nakaugalian ko na kasi pagkadating ko dito, pagkapasok, na ikutin, ikutin itong buong area na ito. Lalong-lalo na yung electrical room. Kasi authorized kami pumasok dyan. Kasi ginagawan din namin ng report yan. Chinecheck namin yan kung may nabago. Kasi isi-, may mga sinesend din kami na picture dyan. Kaya nakikita namin kung may nabago ba. Kaya pwede namin tanungin yung mga ano, kung nasa na yung ganitong wire, kung nasa na yung nakalagay dito. At least alam namin na nagamit o nawala. Kaya ugali-ugali ko na yung mag-ikot dyan. Lahat ng sulok dito sa pinapasukan ko ito.
Sana all.
Ngayon, ayun na nga. Ah, pagpasok ko pa lang dito sa pinto, sa exit door, papunta sa second floor, napansin ko nang may tao sa panic door. Bago kasi makarating ng, pa-, ng electrical room, may panic door pa yan. Napansin ko may maliit na salamin yung panic door na may nakasilip. At nakilala ko agad. Hindi na natin papangalanan yung tao na to. Kasi dalawa sila. Hindi na natin papangalanan. Nakilala ko agad yung nakasilip. Look out. Look out siya. Kaya medyo nag-slow mo ako ng galaw. Nagdahan-dahan ako pag-akyat ng hagdan. At nagmadali siyang tumakbo papunta ng E E room. Kasi kita ko rin naman doon sa salamin. Pagbukas ko ng panic door, diretso agad ako sa electrical room.
Hindi ko pinansin, wala naman ako nakitang bakas na may ginagawa sila kasi relax sila. Tinanong ko, overtime ba kayo? Hanggang anong oras? Ang sagot sa akin, pa-out na rin kami ngayon, hanggang alas sais lang. Pero ang oras nun ay six oh five na, eighteen oh five. Ibig sabihin dapat nandun na sila sa biometric, naka-out na. Tapos medyo hindi sila mapakali, sinilip ko sila pagbaba ng hagdan na may pinag-uusapan. Eh, medyo hindi ko naintindihan kasi bumalik na ako sa loob ng electrical room. Ugaling-ugali kong picturean yung bawat sulok, lahat ay tingnan yung mga sulok doon. Kasi napakadelikadong kwarto niyang i-, yung electrical room na yan. Napansin ko may bag na itim. Paghigit ko, nasa ilalim ng panel board, ayan, ayan, yan yung, yung sinasandalan ng bag na yan, panel board yan, binuksan ko na yan dyan, sa E E room pa lang, binuksan ko na. Kaya alam ko na yung bag na yan ay may wire na laman. Ngayon, pagkabukas ko, sinaraduhan ko, binalik ko ulit sa ilalim ng panel board. Nilagyan ko ng bakas ng paa, alikabok, para makita nila na nakita ko na yung bag nila at binago ko yung pwesto, binaligtad ko. Ngayon, para mayroon si-, meron pa rin naman tayong pakonsuelo kumbaga na baka magbago ang isip nila na ibalik yung wire kasi nahalata na sila. Pero tinuloy pa rin nila. Inabangan ko sila dun sa may malapit sa Yellow Gate, sa kalagitnaan ng terminal, en-, ng entrance ng terminal at saka ng Yellow Gate, labasan ng mga pasahero. Kasi dun lahat lumalabas sa mga workers. Inabangan ko sila dun. Tago ako dun sa malaking poste. Nung malapit na sa akin, siguro mga five meters ang layo. Halos katapatan ko. Tinawag ko. Sige pre, ah, magche-check lang ako. Inspectionin ko lang yung bag mo, tsaka ibabody frisking ko lang kayo. Kasi alam naman nila protocol yan. Minsan nagsosurprise talaga kami ron. Kasi alam ko talaga, yung, yung bag na yun, yung bag na nakita ko sa E E room, sa electrical room, yun yung dala niya. Ngayon, halip na lumapit sa akin at magpa-check, ang ginawa, tumakbo. Tumakbo papuntang Yellow Gate. Ginawa ko, sinigawan ko yung Agency guard. Hindi natin pangalanan ng agency. Sinigawan ko yung agency guard na paharang. Sa dami ng customer, ah, sa dami ng pasahero na pumapasok, muntik na siyang makabangga. At nung malapit na ako sa kanya, mga two meters na lang ako, ang ginawa niya, hinubad niya yung bag at inihagis sa akin at saka yung helmet niya. Para magkaroon siya ng malaw-, malayong puwang sa akin. At saka nakalusot siya. Nakalusot siya sa gate ng yellow gate. Hindi agad siya naharang sa dami ng pasahero. Nakasiksik siya. Ngayon, yung isa, yun ang naharang ko kasi naiwan sa hulihan ko. Pagdampot ko ng bag, dampot ko ng helmet. Doon. Ayan nga, dyan, yan, yan, dyan nga, dyan sa may screen, yellow screen na yun. Diyan ko sinandal yung bag, pinabuksan ko doon sa isang kasama niya. Kaya pagkabukas niya, yun nga, tumalambat wire, nakita rin ng ibang duty guard doon sa gate. Wire. Kinuha ko ng I D. Kasi protocol namin, kukunin lang ng I D. Kinabukasan na magre-report yan. Bahala na si boss dyan. Kasi sobrang bait ng boss namin. Bahala na si boss sa magdesisyon kung anong hatol niya dyan. Yan. Bale, ayaw pa niyang ibigay sa akin ng I D. Nagpumiglas pa. Gustong lumabas ng yellow gate. Kaya hinarangan na rin ng sinara lahat ng gate para sa pilitan natin kunin ang I D. Hindi naman totaling brutal na sa pilitan. May pakiusapan pa rin. Kinuha natin I D at ibinigay naman. Kaya pinalis ko na rin pagkakuha ko ng I D. Siyempre, yung ebidensya, dinala ko. At nag-report na rin ako kay O I C. Eh, ganun ang pagkakahuli ko. Kaya napakagandang accomplishment nitong sa akin. Kaya lang, di medyo ingat nga tayo kasi syempre yung sama ng loob nung nahuli natin ay nandun. Pero binanggit ko sa kanila lagi, lagi kong binabanggit sa kanila dito sa trabaho. Pasensyahan tayo, trabaho lang. Yun ang sabi ko. Kung gagawa kayo ko ng kalokohan, galingan nyo. Dahil once na mahuli ko kayo, pasensyahan tayo. Trabaho lang. Kaya kung magkakaroon sila ng sama ng loob sa akin, ah, nandiyan ang Panginoon. Hindi naman natin pwedeng pangalanan yung dalawa na yan. Ayun, ah, maraming salamat ulit sa panonood mga karesbak, ano. At ito lang yung nagawa nating video ngayon. Kasi nga, lalo na bukas, pang-araw na tayo. Siguro dun sa kwarto sa bahay na lang gagawa tayo pagka-uwi natin. Ah, gagawa tayo ng mga video yun, ah, video dun. O paano mga karesbak, ano? Ah, hanggang dito na lang ulit yung ating video.
Uh, sana'y patuloy talaga ninyo ako suportahan para at samahan sa pagpapalago ng aking YouTube channel. Ano? Medyo lumalaki-laki na yung dollars natin at pag-usapan niya namin ni Missus Bale, magkakaroon din pala tayo ng topic dyan tungkol dyan sa mga magiging sahod ko sa YouTube. Kung saan natin ilalagay. Siyempre, meron din nga pala tayong super things dyan sa baba. Uh, kung gusto niyo mag nagandahan kayo dito sa video ko at gusto niyo maglagay dyan sa super things, pwede kahit through GCash dyan sa super things. Uh, lagay lang kayo, iipunin natin yan. A-update ko lagi kayo yung lahat ng maglalagay dyan, mag-sponsor dyan sa super things na yan. Update ko kayo lahat kung magkano, kung magkano na yung nalalagay dyan, kung sino yung mga naglagay dyan. Basta comment lang kayo at kung naglagay kayo dyan, comment lang kayo. At uh, may paglalagyan tayo niyan, mapupunta sa mga magagandang tao yan. Sa mga tutulungan nating tao, mapupunta yan. Ipunin lang natin. Kaya yung mga may mga bukal sa puso nyo, yung mga may mabubuting kalooban, lahat naman tayo may mabuting kalooban at medyo nakakaluwag, na gustong maghulog dyan sa super things na yan na nasa baba. Makikita nyo dyan, thanks, my heart, super things. Uh, hulog lang kayo dyan at iipunin natin yan hanggang sa makaipon tayo ng sapat na budget natin para dun sa mga tao na gusto nating bigyan. Siyempre, yung sa sahod natin, hindi natin maibibigay ng lahat yun kasi may mga kailangan din tayong gamit o may mga pangangailangan pa rin tayo pagdating na gagamitin natin sa pagbablog. Kaya yun muna pagpupukusan natin din. Tapos syempre yung iba, yung ibang ano, sa, yung ibang tira, isasama natin dyan sa Super Things para marami tayong matulungan na tao, marami tayong mabigyan. No? Yun yung purpose, isa sa mga goal ko dito sa pagbablog ko. Hindi lang para sa sarili ko yung kikitain ko. Napag-usapan na namin ni Missus yan at payag naman siya. At napakabait din niya ng asawa ko. Supportive. Ako lang yung medyo loko-loko. No? Uh, paano? Hanggang dito na lang at medyo mahaba na yung video natin at kita-kita tayo ulit sa mga susunod nating video. No? Bye-bye. Salamat sa panonood.